So hello guys! So ito na naman guys, si Cecelio Vlog nga pala, inyong putakte na naglilingkod sa inyo. So ayun nga guys, good morning sa inyong lahat guys. Eto guys, eto guys, gugulong-gulong na ako guys.
Ge.
Eto kami ngayon kasama ko ang pinsan ko guys. Dito kami ngayon sa beach, sa Mocpoc, Sandingan Island Beach. So ayun nga guys, dito kami ngayon guys. Dahil wala kami magawa ng pinsan ko, pumunta kami ngayon ng beach. Dito lang yan sa Mocpoc. Mocpoc, uh, Pantalan Beach. So yun nga guys, ito guys.
La, lumba sila oh.
Ayan nga guys, so napakaganda ito, nag-aarera sila ngayon ng bangka. So yun nga guys, ayan. So ayan nga guys, ito ako guys. So parang may nagkamali ata ako. So parang ayan, so yun. Kinuha ko ngayon guys laman ng aking bulsa kay para baka mabasa ang aking pera. So ayun nga guys. Ayan guys, bumaba na ako guys. So ayun nga guys, napakasarap maligo ngayon guys dahil napakalamig ng dagat. Umagang umaga kami guys, naligo kami ngayon ng pinsan ko guys, si Plong Plong. So ayun nga guys, ayun. May nakalimutan na naman ako ang aking relo. So ayun nga guys. So welcome na welcome, welcome na welcome kayo guys sa aking YouTube channel guys. So ayun nga guys, tinanggal ko na lahat guys ng mga importante na hindi dapat mabasa. Ayan. So ayan guys, may nakalimutan pa ako guys, yung damit. Ayan. So kitang kita na aking napakaliit at napakamachong tiyan. So ayun nga guys, ako'y bababad na guys. So ayun nga guys. So hello sa atin lahat. So welcome to my YouTube channel, Cecelio Vlog. So ayun nga guys, thank you so much sa inyong panonood. Sa mga bago pa sa aking YouTube channel, don't forget to click subscribe and click notification bell para bago sa mga bago sa mga bago pa sa aking YouTube channel ay makaka-update sa aking mga bagong YouTube. So ayun nga guys. Ayan. So ayun nga guys, habang naliligo guys, ayan guys, so napakaganda dito maligo guys. White sand dito guys. So ayun nga guys. So ayun nga guys, dahil one eight subscribers na tayo guys. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers ko. Hindi ko maabot itong subscribers ko kung wala kayo mga idol. So thank you so much sa inyong lahat. So ayan nga, ako'y lumulublob, lub, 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 lub ako ngayon guys. Ayan. So ayan nga guys, thank you so much ulit. So Ayan, lumutang na ako guys. Ayan na. Dahil sobrang kapayatan ko, katabaan pala. So ayan, lumutang na yung katawan ko guys. Ayan. So ayun nga guys, next videos nga pala guys, abangan nyo. Abangan nyo guys ang next video ko guys. So ayun nga guys, hindi ko napansin. Ito, meron na palang aso. Ayan oh. Tignan nyo guys. May asong lumapit guys. Tignan nyo. Ayun. Nawala yung aso. Hindi nyo ba nakita guys? Ayan. Ayan si Doggy. So ayun nga guys, ako'y aakyat muna. At checkin ko muna ang aking cellphone kasi napasukan ng buhangin. So ayun nga guys, tignan nyo guys kung gaano ka laki ng aking tiyan. So ayun nga guys, ayan. O, diba? So yan nga guys, dito lang yan guys sa Sandingan Island Beach sa may Mocpoc. Ayan, o, tingnan nyo guys, napakaganda dito guys. White sand dito guys. Napakasarap maligo dito. Malamig ang tubig ng dagat. Ayan guys. So ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and paalam.